Sir, recently nagkaroon ng joint naval or maritime activities between Philippines, Australia, US, and And Japan.
Japan.
And then nasundan ng trilateral meeting o yung summit between US, Philippines, and Japan. Do you think makakahupa yun ng tensyon sa West Philippine Sea o pwede itong magpatindi pa ng tensyon dahil baka ma-provoke ang China?
Alam niyo, ma'am, sa totoo lang, ano, yung mga ganong mga paandar, eh, titingnan ko na lang si Presidente at kung ano ang desisyon ni Presidente, susuportahan ko na lang. Sapagkat siguro, siya ang Presidente, siya ang nakakaalam kung ano ang maganda para sa atin. Magkaiba man kami. Magkaiba man kami ng pananaw, hindi na importante yung pananaw ko ngayon. Kasi huli na yun. Ang importante, suportahan ko yung Pangulo kung ano yung sa tingin niya na tama para sa atin. Kasi, sabi ko nga, nagkukwentuhan kami ng asawa ko, kwento ko lang. Sabi niya, "Bakit parang hindi ka nagsasalita? Usually, madaldal ka." Sabi ko, iba na kasi ngayon. Kasi ngayon, nasa gobyerno na tayo. Labag man ako, labag man ang kalooban ko sa ginagawa ni Presidente, pero kailangan tumayo pa rin ako sa tabi niya at suportahan siya. Kasi sa akin, nag-iimbita na tayo ng mga kapitbahay natin galing sa malalayong lugar na sana inayos muna natin yung mga kapitbahay natin. Pwede naman tayong humingi ng saklolo doon sa ASEAN kasi yun ang malapit sa atin. Pero ang desisyon ng ating Pangulo ay humingi siya ng tulong doon sa nasa Europa, nandoon sa Amerika, at yung Japan, desisyon niya yun. Siya ang arkitekto ng foreign policy natin, so okay. Pero kung ako ang tatanungin ninyo, sana wag, hindi na umabot doon. Pero dahil nandyan na, eh, sige, nasa likod ako ng Pangulo.
Pero sir, how would you assess the foreign policy of the president given na magto 2 years na po, or 2 years na po?
Masyado, ako sa akin ha, Masyado akong natatapangan sa presidente natin, sa mga desisyon niya. Pero siyempre, desisyon niya yan eh. Oo, eh, kung sa tingin niya, yun ang maganda para sa bansa, eh bakit ko naman siya kukontrahin? Magkaiba kami ng ano, pero hindi ito ang oras. Lalo na sa mga <laughs> oras na to na magpakita pa tayo ng pagkontra sa presidente. Naku. Siguro hindi ito ang oras na maging divided tayo. Ito ang oras na magpaliwanag ang Malacanang sa kanyang mga ginagawa para mas maintindihan ng taong bayan kung ano tong mga drastic decisions na ginagawa nila. Kailangan alam ng taong bayan kung ano ang pwede nating harapin dito. Hindi ito po pwede na mga ganitong aksyon, eh, wala tayong ipinaliliwanag sa ating mga kababayan kung ano yung mga pwedeng mangyari at kung ano yung mga pwedeng ipaghanda natin. Kasi, kumbaga, <laughs> yung alert level natin pataas ng pataas eh. So, dapat yung ating mga kababayan eh, well-informed sa lahat ng ginagawa natin.
Specific yung tingin niya masyadong matapang yung reaction at saka drastic yung reaction ng Presidente.
Kasi nakarating na tayo sa sinabi ni Pangulong Biden na an attack, pag nagkaroon daw tayo ng casualty, sabi niya, AFP o kahit anong, ano, automatic ang MDT ay ano. So, <laughs> ano pa ba ang ano doon? Wala nang sigurong pinaka matinding statement galing sa Amerika. Kasi ibig sabihin nito, nasa waiting game ba tayo? Waiting game? Pag may nangyari, halimbawa, dyan sa basaan ng tubig dyan na hindi tayo gumaganti, may madisgrasya dyan na Filipino citizen o Filipino serviceman. So, ibig sabihin, enacted na ang MDT. So, mabigat yun. Mga kababayan, yung Mutual Defense Treaty, pag binasa nyo yan, mabigat yan. Eh, ibig sabihin, gera na. Aba, eh, handa ba tayo doon? Kayo ang tanungin ko, handa ba kayo na tayo eh umabot sa state of war?
Aba, eh, mag-isip-isip tayo, mga kababayan. Ha? Kasi, palagay ko, ang una dapat nating iniisip, pagkain. Ano? Pagka pumasok tayo dyan sa gulo na yan, meron ba tayong sapat na pagkain? Eh, karamihan dito sa atin ngayon, imported ang pagkain. Alam naman natin na kapag ka nagkaroon ng ganyan na hindi pagkakaintindihan, ang una dyan mangyayari sa atin, food blockade. O, paano? Naisip ba natin yun? Saan tayo kukuha ang pagkain? Baka tayo-tayo lang dito, magkagulo na tayo. Tayo-tayo lang, ha? Hindi natin kailangan ng invasion, ng invading forces. Tayo-tayo lang. Pagdating sa pagkain, mag-away-away na tayo. Sa akin po, masyadong lumaki. Masyadong lumaki yung problema. Masyadong lumaki. Masyadong ang dami nang nadamay. Pero sabi ko nga, nandyan na yan. Eh, suportahan na lang natin ang Pangulo natin kung ano ang mga desisyon niya. Hindi ito ang oras para magtalo-talo tayo.
Sir, as a sitting senator, would you also ask the President or Malacanang or even the NSC to brief the senators regarding the situation po sa WPS?
Alam niyo po, gusto ko naman pong saluduhan ang ating armed forces at ang ating National Security Group, ano? Dahil lagi naman po silang nagbe-briefing sa amin. At ang nakakatuwa naman po, ano, dahil pati po yung ating mga senador, eh, talagang masusing pinakikinggan yung mga briefing sa amin. Pero sana lang sa next time na magkaroon ng briefing, kailangan meron din briefing ang economic team at ang diplomatic team. Hindi puro military. Kasi sa usapin na ito, mga mahal kong kababayan, kahit anong sabihin natin, hindi po natin, sa kabayanihan, kilala na tayo doon. Wala na tayong pwedeng siguro pagka pagiging martir at heroism lang, wala nang tatalo sa Pilipino. Pero kailangan ba? Kailangan ba yan ngayon? Ngayon na? Kailangan natin gawin yan? Eh pwede naman tayong mag-usap. Sana, yun lang, sana magkaroon ng briefing ang ating DFA kung ano yung after niyan. Kasi after nung ginawa nilang Navy Patrol, after ng trilateral meeting, nagsalita yung China eh. Ang sabi ng China, hindi sila nagigimbal sa meeting na yan at sa patrol na yan. So, <laughs> hindi tayo na ano, escalation ang nangyayari. Hindi na di-diffuse yung situation.
Sir, pero ba nagkaroon ng pagkakamali sa strategy natin kasi sa halip, naiwasan sanang lumaki pa yung issue?
Ah, hindi naman po. Wala po akong sinasabing gano'n na nagkamali ng strategy kasi yung strategy ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte, nagawa niya na yon. Di ba? Nagawa niya na yan, yung status quo, ganyan. No? So, siyempre, iba din naman ang gagawin, expected naman na ibang Pangulo, iba ang strategy niya. Ito ang strategy niya, medyo yung strategy lang, very bold lang yung strategy ng Pangulo na to. Pero hinahangaan ko to, ha? Hinahangaan ko tong strategy na to. Napakatapang ng strategy na to. Pero sana lang handa ang buong bayan sa strategy na to. Sana naiintindihan ng buong bayan kung saan tayo patungo. Hindi po pwede na hindi informed ang taong bayan kung saan pwede mapunta ito. Hindi po pwede. Yun lang po yung akin. Kung nung panahon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay naging status quo yan, naging kalmado, eh ngayon, hindi po tayo kalmado. Kailangan natin informed ang mga tao. Ano ang gagawin natin susunod? Hindi pwedeng spectator lang ang tao dito. Hindi po pwede. Kailangan natin maging handa kung ano man ang pupuntahan po nito.